Aries, may pahiwatig na kung mayroon ka pang natitirang dapat gawing plano sa iyong mga naiisip sa project ay dapat mong pagsikapan na matapos na dahil ang senyales ay pwede mo maikuha ng makakasosyo para magtuloy-tuloy na magawa na at makikinabang ka na ng naayon sa iyong mga pangarap. Ang iiwasan mo lang ngayong araw ay ang sobra mong maunawain. Maglalayo ka muna sa mga tao na mahilig magyabang, dahil sila ang tukso mo ngayong araw, para masira ang iyong mga diskarteng maganda ngayong araw. At sa ibang kausap ngayong araw, ay huwag mo nang bigyan ng oras para kausapin, dahil walang swerte sa kanila. Mas unahin mo ang mga kapatid, o kamag-anak kung merong deal. Sa trabaho, ang dapat ay huwag kang magpapalate ng pagpasok, dahil isa yun sa magbibigay sa iyo ng lihim na kapintasan na makikita ng mga superior ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 16, number 25 at number 10. Taurus, umiwas ka muna sa mga kaibigan, o mga kamag-anak, ngayong araw dahil gastos ang kayang maibibigay sa iyo kulob saan kayo mapunta. Pagtuunan mo ng pansin ang magkaroon ng project sa sarili na kahit maliit na pagkakakitaan, ay magawa mo dahil malaki ang maitutulong sa hinaharap, kung makakagawa ka ang pinapahiwatig. Sa pag-ibig, ay masaya para sa iyo ang magkaroon na ng kasintahan, dahil mas magbibigay sa iyo lalo ng kasipagan sa paggawa ng ikakaasenso, at magpapalusog pa ng iyong kalusugan. Sa trabaho, mas mainam pa sa iyo ang maging masungit para makatapos ka ng maayos sa gawain, at walang makakalapit sa iyo na gusto lang samantalahin ang iyong kahusayan.
Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, nang lalo kang magkaroon ng grasya ng kahusayan sa pagkakaperahan. Ang bawal lang ay magbibigay sa pamangkin dahil tukso sila ng gastos at kagipitan sa pera kung iyong mabibigyan ng pera. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 21, number 18 at number 10. Gemini, ngayong araw kung talagang nabubuzat ka sa pwedeng kausap ay iyo pa ring kausapin, at ipakita mo ang iyong kahusayan. Kung kaya mong magawa na matalo ng simpleng diskarte, ay gawin mo dahil may aura ng kahusayan. Pag nakikinig muna sa kasasagot ng dapat, nang matauhan ang ganyang tao ang pinapahiwatig. May senyales kung may aaya sa iyo ng isang pagbibiyahe ay dapat kang sumama, dahil para sa iyo ang ganoong araw ng kaalaman, na talagang makakatulong sa iyo sa hinaharap. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ay dapat kang magdamot ngayong araw, kahit sa magulang at mga kapatid, pabalikin mo na lang kinabukasan para matulungan, dahil kung maglalabas ka ng pera ay mawawala ang buenas mong hawak na pera ngayong araw. Sa pagmamahalan, ay dapat na huwag ka magselos kagad ngayong araw dahil walang senyales na may dapat kang ipagselos, dahil kung magkakaroon kayo ng tampuhan ay baka mauwi pa sa mas malalang pag-aaway ang pinapahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 17, number 24 at number 36. Cancer. Ngayong araw ay mas mainam pa sa iyo ang magsawalang kibo, kung sa mga usapang pera sa mga kapatid at magulang para hindi kanila mapintasan, at ikaw ay hindi rin makapagsalita ng kakaiba ang pinapahiwatig, at may aura ka pang maunawain ngayong araw, kaya dapat ka rin maging matigas sa gagawing desisyon pag nasa tama ka nang maging okay ang magagawa. Sa iyong pera ay pwede kang magpautang ngayong araw, sa mga tiwala kang tao, at makakabayad ng maayos at pagdami ng iyong pera.
Sa pag-ibig ang pahiwatig ay lumabas kayo ng minamahal para mamasyal at kumain ng mga paborito ninyo, at magbibigay pa ng good energy ng swerte sa inyo at sa pamilya. Sa ibang dapat puntahan kung may schedule ka sa mga kamag-anak, dahil may aura kang madali kang maawa ay huwag ka nang tumuloy, para makaiwas ka sa gastos na hindi mo inaasahan ang pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 26, number 17 at number 30. Leo, kung may isa kang salita, ay iyong pag-isipan ang sasabihin sa kausap, huwag kang mahiya paglabag sa iyong kaisipan, kahit pa masasabing mayamang tao siya, dahil pag umayon ka sa gusto niya, ay problema sa iyo at pwedeng madamay pati ang pamilya sa kalungkutan, at ngayong araw ay kayang mong gawin ang ibang plano na naiisip, dahil may senyales na kaya mong maging maayos na resulta ang mangyayari, dahil sa iyong mahusay na pamamaraan. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, iyong bigyan ng advice na umiwas sa mga usapang pera nang makakaiwas sa problema. Sa pagmamahalan ay walang senyales na magkakaroon ng problema, ang maging malambing ka sa minamahal ang dapat, nang mas gumanda ang pag-iibigan at positive energy sa tahanan ng pag-asenso.
Sa trabaho ngayong araw ay may senyales pwedeng magkaproblema, kaya maging maingat ka sa buong araw. At huwag na magbibigay ng suggestions, baka doon mag-uumpisa ang isipin nila na ikaw ay nagmamayabang. Mas mainam pa ang maging matahimik na gumawa ng trabaho. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 16, number 24 at number 8.
Virgo, mas mainam sa iyo ay maging masaya ang aura, kung makakausap ang mga kapatid, o magulang ng may grasya ka ng swerte kagad, sa iyong gustong gagawin na ibang bagay, ang dapat lang na iyong iwasan ngayong araw ay ang mapilit kang gumawa ng desisyon o kaya pilitin kang makapirma. Iwasan mo lahat ang ganoon kahit sinasabi na may kikitain ka dahil may kaakibat na suliranin sa iyo sa hinaharap na kalungkutan ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ay huwag na magpalabas kung pagpapautang sa ibang tao, mas maganda na ang pamilya ang matulungan sa pera kung may lalapit sa iyo, para lagi kang may gabay ng kasaganaan sa pera na makukuha. Sa pagmamahalan ay maayos ngayong araw, masaya, hangga't hindi kayo nagkakaroon ng lihiman sa pera, at iisa ang pinaplano sa ikakaganda ng buhay pag-iibigan, ay laging may gabay kayo na maging maayos ang pamumuhay na may pag-asenso. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 16 at number 5 at number 10. Libra, ngayong araw ay dapat kang matatag, walang atrasan. Pag nasabi na plano ay sa mga usapang ay ipakita mong kayang magawa para ikaw ay samahan ng mga gustong mag-invest sa iyo, at kung magagawa mo sa hinaharap ay talagang magagawa mong kumita ng naaayon sa iyong mga plano ang pinapahiwatig. At ngayong araw kung may kahilingan ang minamahal kung hindi ka komportable, ay huwag mong sundin, kung magalit siya ay hayaan mo dahil may isip din niya na hindi pa panahon ang kanyang kagustuhan, dahil kung susundin mo ay pwedeng makaranas ng kagipitan sa pamumuhay ang pinapahiwatig na mangyayari. Sa trabaho, dapat ay wala kang pagbibigay ngayong araw, kung dapat kang manita ng naaayon sa sitwasyon, ay iyong gawin, dahil sa ganoon ka makakakuha ng pag-asenso sa trabaho. At kung may iba kang biglaang deal ay iwasan mo na lang na matagal pa kayo magkausap, dahil walang senyales na magkakasama kayo para umasenso sa mga pag-uusap, puro gastos lang ang kayang maibibigay sa iyo. At sa iyong pera ay pagsisinop ngayong araw para ang mga perang hawak na nagdadala ng pagdami ay hindi mo mapawalan sa ibang tao. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 8, number 30 at number 24. Scorpio, kung ikaw ay may mga plano proposal para sa isang pagnenegosyo at walang pumapansin sa iyong mga kapamilya ay dapat mo pang ayusing mabuti dahil hindi para sa kanila na sila ay iyong makasama, kaya Mag-isip ka kahit sa ibang tao mo ibigay ang nalalaman na negosyo para makasosyo, ay mas makakainam pa sa
Iyo, basta huwag mong susukuan ang iyong nalalaman, ay magtatagumpay ka ang pahiwatig. At ngayong araw ay wala ka talagang maayos na enerhiya para lumapit sa mga kapatid at magulang, kaya umiwas ka muna ngayong araw sa kanila, dahil kukuhanan ka lang ng kumpiyansa kung makakausap mo sila, at huwag ka rin basta magpapatalo sa kausap ngayong araw. Kung tungkol sa pera, maging wise ka at makikita mo ay may magagawa ka kahit na maliit ang pagkita ng pera.
Sa ibang dapat na gagawin, ngayong araw kung malayo ang pupuntahan, ay huwag ka nang tumuloy ang pahiwatig dahil gastos at mabubusit ka pa. Sa iyong pera ay mga kapamilya ang pwedeng mong mabigyan, kung magbibigay ka, at sa trabaho dapat ay wala kang tutulungan muna sa mga gagawin, para walang kukuha ng swerte mo sa trabaho ngayong araw. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 17, number 20 at number 5.
Sagittarius, may maayos ka namang swerte ngayong araw, kaya dapat mong gawin ang gusto mong plano. Ang iiwasan mo lang ay makipag-deal sa dalawa ang kasarian, dahil pwede kang magalit na magbibigay sa iyo ng kalungkutan, at kung may dapat kang sabihin sa kapamilya, kahit pa masasaktan siya ay iyon ang gawin, dahil mas papangit ang sitwasyon kung ipagpapaliban mo pa. Kung magalit siya ay hayaan mo, ang dapat na matakot ay siya pag ikaw ang magagalit ang pinapahiwatig.
Kung may iniibig ka na at matagal ka nang nanliligaw na parang pinapaasa ka lang, ay tigilan mo na, dahil kung kayo ay magiging magkasintahan, madalas kang magiging malungkot lang. Maghanap ka ng iba na hindi mo liligawan ng matagal para doon ka maging masaya at liligaya.
Sa trabaho, kung may nalalaman kang bagong diskarte, para mapabilis kung hindi ka naman aayunan ng superior, ay huwag mo nang ibigay ang katalinuhan, hayaan mong sila ang lumapit sa iyo pagkailangan na nila, nang makalapit ka na sa pag-asenso sa trabaho. Pag nilapitan ka na ang pinapahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 28, number 21 at number 9.
Capricorn, ngayong araw sa trabaho, kung may susukat sa iyong katalinuhan, ay huwag kang aatras, dahil iisipin nila ay kayan-kayanan ka nila, ano sila mga hari ba sila o reyna, basta naaayon ang iyong gagawin, ay magiging sa iyo ang maayos na sitwasyon. Kaya huwag kang matakot dahil may sarili kang talino na hindi nila kaya. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ay pag-iingat sa mga kalusugan, ang pahiwatig para makaiwas sa gastos na malaki, kaya oras na may humina ang katawan ay dapat ay makapahinga ng maayos.
Sa pagmamahalan, ngayong araw ang ugali mong madaling magalit, ay iwasan mo muna dahil pwedeng magkasalubong kayo ng galit, at baka mauwi sa hindi magagandang salita na laging mong maaalala. Pag nag-iisa ka na nagpapalungkot, sa iyo at kalusugan mo ang maapektuhan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 5, number 18 at number 29. Aquarius, mas mainam ngayong araw na maging maunawain ka muna sa pakikipag-usap, bago mo ibubuga ang iyong galit para naaayon ang lahat ng iyong sasabihin, at walang makakatutol sa iyo dahil nasa tama ka ng mga sinasabi. At ngayong araw ay may aura ka ng swerte at may kahusayan pa ang iyong pananalita, kaya gawin mo ang nais mong gawin na alam mong pwede kang kumita ay magiging maayos mong matatapos.
Ngayong araw ang iyong kahinaan pa ay ang pagiging masyadong mabait, kaya umiwas ka muna sa mga tao na lalapit lang sa iyo, para humingi ng tulong, nang makaiwas ka sa mga biglaang gastos, at nang hindi ka na makuhanan ng mga swerte na para sa iyo talaga.
Sa iyong pera ngayong araw ay bawal ka muna gumawa ng investment dahil mahina ang swerte ngayong araw. Pero kung sigurado sa ibang araw mo gawin, pag maganda ang panahon, na maayos ang pagkagising, swerte ang araw na ganoon. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 34, number 21 at number 29.
Pisces, ngayong araw ay okay namang ang iyong ugali na madaling umintindi. Kung mali o tama ang sinasabi ng kausap, kung mali ay bigyan mo kagad ng pagtatama ng matigil ang kanyang kayabangan, para hindi nalalapit sa iyo. Sa ayon naman ang sinasabi ay pag-isipan mong mabuti dahil pwede kayong magsama ng maayos, at may kahinaan ang swerte mo sa pagpirma ngayong araw, hindi makakaasenso ang deal na may pirmahan. Ngayong araw sa ibang araw mo pirmahan. Sa iyong pera ay unahin mo ang pamilya, nang laging may grasya ng pagdami ng pera ang pahiwatig. Sa trabaho ay maganda ang senyales ngayong araw, pwede kang makakuha ng papuri sa boss para sa ikakaunlad mo sa trabaho, dahil sa iyong masinop na paggawa at laging matahimik na gumagawa. Sa pagmamahalan ay masaya kung magiging malambing sa minamahal, at sa mga maliit na miyembro ng pamilya, at laging magdadala ng grasya ang gumagabay sa maayos na kalusugan sa tahanan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 11, number 32 at number 25.